May customer na nag-inquire sa akin, magkano daw yung cake ko for Mother's Day. Then sinagot ko, ito po yung price, ma'am. Then sabi niya, pag-iipunan ko po yan kasi nakakatanggap po ako ng baon na 100 pesos kada Monday. Natouch naman ako sa customer na to, estudyante pala. So tinanong ko kung anong location. Kaso nung nalaman ko, ang layo pala, sayang naman. Hi Sisi, Mother's Day ganap tayo for today's video. So balik tayo sa estudyante na yon. Nakakatouch siya kasi kita natin kung gaano niya binavalue yung mother niya. Actually, mas nakakakilig o nakakatuwa yon yung mga bata or estudyante na pinag-ipunan talaga nila sa baon nila yung mga gifts na ibibigay nila or binigay nila sa parents nila or lalo na sa mother nila. Kasi 'di ba, instead na ikain na lang nila or bilhin nila yung gusto nila, sinisave na lang nila para may mabigay sa magulang nila. Hindi natin alam kung yung 100 pesos na baon niya kada Monday, eh pang buong week na pala niya yun, 'di ba? Baka kada Monday lang inaabot, pero pang buong school week niya pala yun. Super na-appreciate ko talaga yung estudyante na yun. I hope na may nabili na siya and may nabigay na sa mother niya nung Mother's Day. This Mother's Day nga, buti na lang saktuhan lang yung mga orders sa akin. Kasi sa mga customized cakes pa lang talaga napagod na ako. Ang dami kasing kasabay na customized cakes nung Mother's Day cakes. Meron pang full fondant na sobrang matrabaho talaga. Pero buti na lang na-survive ko rin. Dahil kasi sobrang init din ng panahon, tinrangkaso nga din ako. Pero buti na lang bago nag-Mother's Day, umokay rin yung pakiramdam ko. More water lang talaga sa ganitong klase ng panahon. Medyo malat pa nga yung boses ko pero at least kaya na makapagsalita. Kaya ang tagal ko rin hindi nakapag-voice over. Ang happy ko nga nung araw na to kasi at least hindi tayo na zero. Looking forward na agad sa Father's Day. Ang bilis lang talaga ng panahon, sobra. So ito na pala yung finished product. Thank you so much for watching. Babush!